Naniniwala po itong sa Senator Imee Marcos na chismis lang yung kuno ay ongoing destabilization plots. Apat na beses na daw na plinano ito. Knowing Trillanes, ano ho, talagang <laughs> maraming alam. Talagang madalas na, na pahayag na itong si Trillanes ay totoo, nagkakatotoo, at naging totoo. Ganun po ang nangyayari. Pero yun nga, nagmamaang-maangan pa rin po itong si Senator Imee Marcos. Dahil nga alam natin, alam natin na ito yung uh, isa sa mga Marcoses na gagawin ang lahat para kuno isalba nga ang unity team. Ang pagkakaisa ng mga Duterte at mga Marcos sa politika. Siguro, siguro naniniwala din natin si Imee Marcos na sa bandang huli, um, pareho silang makikinabang. Pareho nilang kailangan ang isa't isa para manatili nga sa pwesto. So maganda yan, magandang isipin na ganyan ang kanyang iniisip, pero para sana sa taong bayan, tayo na po sana ang mag-isip. Huwag nating pagbigyan, huwag nating bigyan uli ng pagkakataon ang mga Duterte na makapasok sa kapangyarihan at mga abuso lalo ng ating mga kababayan. At sana rin wala nang mga Marcos, wala na sa mga Marcos na makapasok sa Malacanang pagkatapos na itong, uh, na itong nasa pwesto ngayon. The lawmakers' remarks come after former Senator uh, Antonio Trillanes revealed there are alleged ongoing destabilization, destabilization plots to forcibly remove the chief executive from Malacanang Palace, claiming that the supposed plotters are hoping to have their own version of people power. People power. At ang bottom line niyan, syempre, gusto nila na ipwesto agad si Sara Duterte. Katulad ng madalas kong sabihin, nako, mahirap yan. Pag kayo po'y nagmamadali madalas, baka mapadali kayo. Ang ibig sabihin, baka mas mapadali ang buhay nyo. Kaya wag po masyadong magmadali. Hindi na to lingid sa kaalaman ng karamihan sa mga um, kababayan natin, sa publiko. Dahil ilang beses na po na pinagsigawan ng mga kaalyado ni Duterte na kuno nga ay si Sara Duterte ang lehitimong leader ng ating bansa. Paano nangyari? Paano nangyari na matapos nilang ibulgar kuno ang posibleng or ang naging dayaan ng twenty twenty-two election, ngayon naman ay si Sara pala ang gusto nilang paupuin, gusto palang iluklok. At yun nga, maliwanag na nagmamadali. Power tripping ang ginagawa na itong mga kampo ni Duterte. Totoo ah, sa bawat eksena, sa bawat um, rally na itong mga to, naandyan na yung panawagan to or for, for B B M to resign. Walang masyadong maliwanag na dahilan. Yan ang totoo ah, walang masyadong maliwanag na dahilan. Kalaunan, yun pala, nagmamadali lang itong mga litsugas na ito para maipwesto na si Sara Duterte. Kasi nga naman, ang posibleng or ang kinatatakutan ng mga yan ay baka palubog na ang mga Duterte. At habang mainit-init pa, habang kahit papano ay marami pang taga-suporta na nauuto, abay dapat ipwesto na. Ganon po. Ganon po ka-unfair lumaban ang mga Duterte. Kaya dapat talaga mag-ingat tayong lahat. Mag-ingat tayo, mag-isip tayo ng mabuti, at sana tignan natin kung ano yung totoo sa mga taong ito, katulad nga ng mga Duterte. Tayo po or karamihan sa ating mga kababayan ay nagbubulag-bulagan. Karamihan sa ating mga kababayan ay patuloy nagpapa-, na nagpapauto sa mga Duterte at sa mga Marcos na rin. Good luck!